No? Lalo lang nilang pinasikat, pinakilala buong mundo.
Oo, international. Kaya si Bangag.
Asa na si Pants? Umuwi na.
Ha?
Umuwi na si Pants. Umuwi na.
Pabor pa nga po yan sa ating mga
Sino?
Si Pants.
kababayan yung nangyari na yan.
Andito.
Kaya hindi po yan sa kanila. Hindi po nila kayang ipaglaban ang sarili nilang soberenya.
Biscuit.
International yan, kahiyaya ang Bangag.
Meron pa yata doon eh. May biscuit ka pa, ma'am?
Kasi hi na hi na.
May biscuit ka pa, ma'am? May biscuit ka pa? Meron ako. Ayan. Okay lang yan, walang problema yan. Ayan, mga kaibigan, mga kabayan, shout out. Uwi na. Akala ko uwi na. Ayan tayo uwi. Ayun ko lang.
Dumidilim na, mukhang dadami na rin yung mga pulis. Baka tergasin tayo dito.
Like and share naman tayo mga kaibigan, mga kabayan. Ayan. Big love shoutout sa lahat.
Pangulo, matapos niyang sabihin na wala na yung ICC, hindi natin kinikilala, walang jurisdiction yan sa atin, ay nagsinungaling sa atin. So wala tayong ibang conclusion kung hindi.
Maliwanag ba, attorney, na ito ay betrayal of public trust na ginawa ni BBM?
Maaari natin i-interpret as betrayal of public trust na posibleng maging ground para sa impeachment.
Ano po ang kahinatnan nito sa sambayanang Pilipino at sa ekonomiya ng ating bansa?
Ang daming problema sa Hindi ko alam kung napansin ninyo, pagkain, tubig, kuryente, kakulangan ng trabaho, kakulangan ng healthcare, mababang kalidad ng edukasyon. Ang dami natin pinagdadaanan ngayon, mababa ang value ng peso. Tapos, may problema ang dalawang budget. Ang PhilHealth, kinuhaan ng pera. PDIC, kinuhaan ng pera. Ang healthcare, masama. Walang trabaho ang mga tao. Pero imbis na baguhin ang sitwasyon, ang mga kondisyon na nagpapalaganap nito,
Wala signal ko.
tinutuunan ng pansin itong mga ganito. Hindi natin alam kung ano ang prioridad ng administrasyon. Pero ang epekto nito sa mga tao ay para sirain, wasakin ang ating espiritu, ang ating damdamin. Dahil pag na-demoralize tayo bilang mga mamamayan, ang mamamayang walang pag-asa, papabayaan na lang natin. Yun ang hope nila eh, pabayaan na lang natin ang mga kalabisan ng administrasyon ito. Yun po ang gusto nilang mangyari. Kung kaya't nananawagan na sa ating mga ordinaryong mamamayan, huwag po mawalan ng loob at tayo na po ang magpahayag ng ating puso't damdamin. Ipaalam natin sa administrasyon na hindi ito kailanman hiningi. Nung binoto natin si Bongbong Marcos, presidente, wala sa isa sa atin ang humiling na gawin nila ito. Na gawin itong prioridad. Na wasakin ang puso't damdamin natin. Na wasakin ang pag-asa natin. Na gawin nila na i-oppress tayo, na magmalabis.